Ngayong araw ng linggo nga pala guys, eh may pupuntahan kami napakaganda at napakalinis na ilog. Kung gusto nyo malaman guys kung saan to, eh panoorin nyo guys yung video na to hanggang dulo. Sa may Tanauan, Laur, Nueva Ecija nga pala kami guys dadaan. Eh bago yan, eh nagpagasolina muna si Lelet at dito na nga pala kami guys sa may Tanauan. Kung dito nga pala guys kayo dadaan, eh doble ingat kayo kasi guys yung daan eh maraming sira. Malayo nga lang guys ang daan dito pero sulit naman guys sa ganda ng tanawin na madadaanan nyo. Syempre guys, madadaanan nga pala natin guys ang Bato Ferry. Syempre ito ring napakagandang view na to guys habang bumibiyahe kayo. Dumaan nga pala muna guys kami sa palengke para makabili guys kami ng chicharon at itlog na pula. Ito nga pala guys, eh, napakasarap din talagang baunin yan sa mga outing. Pagkabili nga namin guys sa may bayan ng Gabaldon, eh dumiretso na kami guys, papunta na kami Dingalan. Pag nasa Dingalan na kayo guys, eh may kakaliwaan kayo, makikita nyo guys yung I Love Paltik. Ipagtanong nyo na lang guys yung saan dito yung DIKA Road, ituturo na sa inyo guys sa mga taga rito. Bago nga pala guys kayo pumunta dito, eh dapat nakakondisyon guys yung motor nyo, lalong lalo na guys yung preno, eh sobrang tatarik guys ang dadaanan dito talaga. Nauna na nga pala guys dito yung kuya ni Lelet at yung ate niya, eh kasama rin natin guys pupunta dun sa may ilog. Sobrang ganda nga dito guys, eh nakakakita na ako ng mga pine tree na tanim dito. Dati wala yan eh. Kala mo kang ikaw ay nasa Baguio guys pag napunta ka dito. Dire-diretso nga lang pala kayo guys, pag nakita nyo tong Padiernos Picnic Ground, eh kakaliwa na kayo dyan. Medyo malayo nga lang din pala to guys, pero kung nakamotor kayo guys, ay kung mahilig kayo magbanking, eh sulit na sulit dito.
So ayan guys, ang bayad nga pala dito guys ng cottage is 1K. Wala nang babayarang entrance kada ulo. Kaya kung pupunta kayo dito, dapat marami.
Hindi naman kayo guys magka-cottage, eh 50 per head naman dito. So guys, eto nga pala yung mga baon naming ulam. Napakasimple lang guys, pero siyempre napakadami namin nakain talaga. Maski guys, simpleng ulam lang, basta salo-salo, eh ang sarap talaga. Siyempre guys, di namin makakalimutan magdala ng mangga. Lalong-lalo na nga pala guys, yung binebenta naming alamang, eh syempre di ko kakalimutan yan. Eto nga pala guys, yung itlog na pula namin sa kamatis na may sibuyas. Nung nai-prepare na nga pala guys, yung mga pagkain, eh chibugan na. Unang lusong ko nga pala guys, eh makikita nyo na kung ganong kalinaw, ganong kalinis yung ilog dito na pinuntahan namin. Kung nature lover nga pala kayo guys, eh talagang pupuntahan at babalik-balikan nyo to. Nagdadalawang isip nga kami guys si Lelet kung lulublob kami, eh sobrang ginaw nga kasi guys ang tubig. Pero syempre guys, eh nilangoy na nga namin guys, nakita kami guys ng maraming paru-paro doon. Sabi ko kay Lelet, Let ka ako, marami ka akong paru-paro, may diwata ka ako doon. Tara kuya, puntahan natin, sabi naman niya. After nun guys, eh tumawid nga pala kami sa kabila para mag picture taking. Maya-maya lang guys, eh dumating na nga pala guys ang business minded kong kaibigan, si Paring Renz. Si Maring Abno, hindi nga daw siya maihi doon sa ilog, kaya sinamahan ko guys sa CR. Meron na nga rin pala guys tindahan dito. Alam nyo guys, so napunta nga kami dito ni Maring Abno, eh sabi namin eh sulit na sulit, eh napagkaganda pa nga guys, pati mga bata kayang lumangoy. Eh kung tatanungin nyo nga pala ako guys kung magkano yung nagastos namin dito. Mula Cabanatuan guys hanggang dito is gumastos ako ng gasolina na worth 400 pesos lang at may sumobra pa. Pagkatapos guys, eh nag-share-share kami sa may cottage, 1,000 pesos. Na-amaze nga rin kami guys sa mga aso dito, hindi mga takot sa tubig. Nung pag-upo nga namin sa cottage guys, eh lumapit yung mga bata, binigyan ko na nga pala guys sila ng sticker. Bumalik na nga rin pala guys kami sa ilog ni Maring Abno at nagmuni-muni kaming dalawa. Sa sobrang linis nga pala guys ng tubig, eh dito na nga rin pala kami guys nagbanlaw nila Lelet at ni Maring Abno. Kasi yung tubig nga pala guys sa CR, eh dito nga rin din pala nanggagaling sa may ilog. Sobrang nasunog nga pala guys yung likod ni Maring Abno. Eh paano ba naman di masusunog, eh tinalikuran lang yung araw tapos tumambay lang doon. Kaya guys, yung pag-uwi namin eh talaga namumula yung mga mukha namin, sunog na sunog kami. Bago nga pala kami guys umuwi, nagpaalam na ako sa mga bata na to at syempre may nakilala pa tayo dito, kamag-anak pala natin tiga Llanera. Nung nakagayak na kami guys, eh aalis na kami, nakasalubong pa namin ulit ang dalawang bata na to. Halos hinatid na kami ng bata na to sa may gawing grotto. Nakakabilib din guys yung mga bata na to, sobrang gagaling din lumangoy at syempre ang lalakas din talaga ng loob nila lalo na sa pagmumotor. Nung pauwi na nga kami guys, eh nag-i-inhale exhale ako guys kasi guys sobrang fresh ng hangin dito. Tapos guys, sobrang gaganda talaga na makikita mong tanawin. Sobrang ganda talaga na nilikhang mundo ng ating Panginoon Diyos. Kaya sulitin natin guys habang nandito pa tayo. Kasi guys, pagdating ng panahon, lahat ng to magiging alaala na lang. Oo nga pala guys, bago nga pala kami bumiyahe, bumili muna ako guys ng kapote namin ni Maring Abno. Naka buy one take one nga pala to. In case of emergency, kung umulan man guys, eh may magagamit kami ni Maring Abno. Dito nga lang pala yan guys, sa may Gab Concept. Hanggang dito na nga lang pala guys. God bless you all.